July 10, 2000, isang trahedya ang yumanig sa Payatas o mas kilala sa tawag na Lupang Pangako.
Okay, patas lang, bako! Patas! Patas!
Parang pumuputok doon sa ibabaw. Tapos hindi siya islide eh. Pag ganun eh, yung tidal wave.
Mahigit 300 katao ang nabaon nang gumuho ang gabundok na basura. Bakit nga ba naganap ang trahedya sa Payatas? Balikan po natin ang mga tanong ng nakaraan. Ako po si Kara David at ito po ang Case Unclosed.
Okay, patas lang, bako! Patas! Patas! Huwag na kayo lumapit, ha?
Pero nakita ko, ang basura binuhat. Parang eroplano. Binuhat tapos inilagay sa mga bahay, naabot kami.
July 10, 2000, tila naging laman ng bangungot ang mga residente ng Barangay Payatas o mas kilala sa tawag na Lupang Pangako.
Mga 2 weeks po yun na umuulan. Nagtiwala po ako na walang mangyari sa amin. Kahit iniisip ko nga kahit tatlong gumuho pa na pangka sa amin, hindi abuti kasi medyo malayo sa amin.
Huwag ka na kaya pumasok.
Hindi sana po ako papasok noon dahil masama ang pakiramdam ko rin. Pero yung pamilya ko, gising sila at nagpapaalam sila sa akin.
Mga anak, papas ko si Papa. Ito mga anak ko. Sige, maglaro lang yan ha. Papa naman.
Uwi ka maaga, ha?
O siyempre naman, saka meron akong papasalubong sa inyo.
Ganun ba sila lagi tuwing umaga or?
Bihira po yung panganay ko lang babae, yun lang nagkikis sa akin. Tapos kasi siya lang madalas magising na umaga.
Pero nung araw na yon,
Araw nun lahat po sila gising. Kahit yung 6 month ko na anak, nagising siya.
Paano nyo nalaman yung masamang balita?
Dumating yung si Boy na kuwan, naubos din pamilya niya. Sabi sa akin, tumanaw siya sa bintana. Sabi niya, "Pare Santoy," sabi niya, "umuwi ka." Kung bakit? Natabunan din pamilya mo, sabi niya. Oh, huwag ka magbiro, sabi ko.
Gumuho ang 50 talampakang basura sa mga bahay sa Lupang Pangako. Kasing taas ito ng 5 palapag na gusali. 217 residente ang nalibing ng buhay. Humigit kumulang 100 katao pa ang hindi na nasilayan pa.
Hindi ko akalain dahil napakalaki nung gumuho, tsaka akala ko matagal nang nakatambak yung basurang yun doon. Nagulat nga ako nang sabihin sa akin ng kagawad na, ito hong tinatayuan natin to hanggang doon, eh ang layo ng turo niya, eh ito ho ay natabunan, bahayan ho ito.
Mano-manong naging sistema sa paghuhukay sa mga bangkay.
Mahirap. Maraming risk eh. Una, yung baho. Pangalawa, hindi ubrang hindi kayo masusugatan lahat eh. Dahil mano-mano nga eh. Pati yung mga gloves namin nagkakawarat-warat eh, sa dumi. So, lahat kami may sugat.
Kaya tumulong na rin ang ilang residente sa pagbubungkal, umaasang may mahanap pang kapatid, ama, ina, kamag-anak o kapitbahay.
Tanong-tanong ako, lahat na kilala ko, isa lang sagot nila na natabunan nga yung pamilya ko. Na, tapos noon, tumakbo din ako doon sa basketball court kung saan dinadala yung mga patay. Ngayon, bumalik ako doon sa kung saan tinirikan ng bahay namin, tapos tinawag ko yung bako. Ayaw sana, eh akyatin ko dahil kan, sabi ko, kung ayaw mo sumunod sa akin, papatayin kita rin, sabi ko. Dito ako yung pamilya ko, alam ko taga rito. At talagang pang naupos ako, yung parang sasabog yung dibdib ko. Tapos parang wala na rin pag-asa ba yung buhay ko, yung sinasabi ko, bakit Lord, dapat kasama ako sa pagtabon.
Ang unang nakuha yung nanay ko eh. Tapos asawa ko, at saka yung pamangkin ko, at saka dalawa kong anak. Liban lang kay Abigail, yung babae, hindi ko nakita talaga. Po talagang napakasakit po, mawala ka ng anak. Lalo na po yung nakatabon sa kanila ay basura. Talagang halos hindi ko po talaga matanggap noon.
Pahirapan ang naging pagkilala sa mga bangkay.
Nung umpisa, ang mga nakukuha namin sa body bags, more or less intact pa. Yung katawan pa talaga. Pero days after, ang dumadating sa amin, mga body parts, fragments.
Ayon kay Dr. Fortun, hindi pa raw handa ang ating bansa sa ganito kalaking trahedya kung modernong kagamitan ang pag-uusapan.
Kulang din kami sa gamit. Kung saan kami naghahanap ng mga yung usual na ginagamit mo for post-mortem examinations. We had to improvise a lot. In fact, yung temporary mortuary facility namin, hindi yun yung katulad ng mga first world countries.
Hindi raw sana naganap ang trahedya kung naging tama lang ang sistema ng pagtatapon ng basura sa Payatas.
It's a failure of a slope eh. So yung tambak ng basura mo, some part of it, masyado mataas, so bumigay.
Dahil sa sunod-sunod na pag-ulan sa Lupang Pangako ilang araw bago naganap ang pagguho, walang tigil ang pasok ng tubig sa mga nakatambak na basura. Ito raw ang dahilan kaya lalong humina ang pundasyon nito.
Pag umuulan, dapat nagde-drain off yan. Or kung pwede kang mag-install ng mga drainage pipes or canals, which meron doon noon eh. Or until lang meron siya. Pero yun ang problema mo kung matagal yung ulan tapos malakas. So siyempre di mo maiwasan mag-iipon yan sa kwan eh.
Mahigit 8 taon na ang lumipas mula nang maganap ang malagim na trahedya sa Payatas. Ngunit para kay Benny, sariwa pa rin ang sugat na iniwan ng pagpanaw ng kanyang mag-iina.
Araw, araw-gabi, umiiyak ako. Sumisinok na ako sa kaiyak, wala na tumutulo luha. Hanggang ngayon po talagang masakit pa rin tuwing maalala ko. Wala pa rin, hindi pa rin ganong talaga recover na ako talaga.
Ang tanging sigaw ng mga katulad niyang naulila ng pagguho ng basura sa Payatas, mapasakamay ang mailap na hustisya.
Isang masamang panaginip din ang sinapit ni Jocelyn Dacumos sa pagguho ng Payatas dumpsite.
7 o'clock, naririnig ko, parang nagkakagulo yung mga tao. Ah, andyan na yung basura, sabi ng gano'n. Hindi ko na nadampot yung kapatid ko kasi pag dampot ko pa lang, bumigay na yung kabilang bahay namin eh.
Buhay pa ako! Andito ako sa ilalim, tulungan niyo ako! Parang awa niyo na po! Tulungan niyo ako!
Nagdadasal lang ako noon, sabi ko, pinapanalangin ko na sana, sabi ko, huwag muna, sabi ko. Diyos ko, sabi ko, tulungan niyo po ako makasurvive talaga. Nagpapasalamat ako kasi binigyan ulit ako ng pangalawang buhay na siguro pinag-ano talaga ng Panginoon na mabuhay uli ako.
Pinalad mang makaligtas si Jocelyn, panibagong dagok naman ang hinarap niya, ang pagkamit ng hustisya para sa pumanaw niyang kapatid na nooy isang buwang gulang pa lamang.
Nag-rally kami sa City Hall, yung naghihiga kami doon na gusto namin magkaroon ng katarungan yung pagkamatay ng mga ano namin. Ang natanggap lang naman namin yung ano lang eh, yung per head lang na 15,000 na binibigay nila sa mga kada patay, 15,000, yun lang. Pero maliban doon, wala na kaming ibang natanggap na tulong sa gobyerno.
Para sa mga katulad ni Jocelyn, magandang buhay sana ang pangako ng pagkakaroon ng sariling bahay at lupa sa Barangay Payatas. 1988 nang gawin itong relocation site para sa mga squatter mula sa ilang bahagi ng Metro Manila. Isang proyekto ng dating alkalde ng Quezon City na si June Simon.
Inabot ako diyan pagtira ng 11 to 12 years. Parang subdivision ang hitsura ng lugar ng Payatas at walang basura ako noon na nakikita. Kung kailan lang umabot kami ng 5 taon, nagkaroon ng paunti-unti ng basura kami na nakikita na itinutuwad ng truck.
Nagsimula raw dumami ang basura rito nang ipasara ni dating Pangulong Fidel Ramos ang Smoky Mountain noong 1993. Ayon kay dating Mayor Mel Matay, dahil walang ibang alternatibong tambakan, sa Payatas itinapon ang tone-toneladang basura ng Metro Manila.
So talagang i-project ni President Ramos na maisara yung Smoky Mountain. Ang problema, nung sinara naman natin, wala naman tayong pagdadalan except Payatas. Before, at 95, mga 97, ay aabot ng 2,000 tons.
At noong taong ding yun, ipinag-utos na rin ni dating Pangulong Fidel Ramos ang pagtatatag ng isang task force para sa pagpapasara ng Payatas dumpsite.
Dapat yung task force, eh, gumawa ng mga kaukulang hakbang, tingnan kung anong kailangan para maisara ng maayos ang Payatas dumpsite. Pero hindi niya naganap yun dahil nahirapan ang Quezon City na gamitin yung designated site nila, which is supposed to be San Mateo.
In fact, I even requested na wala kaming pagdadalhan eh. Dahil supposedly, sabi nila, ang dalhin namin sa San Mateo, landfill, which is at that time being operated by MMDA. Eh, notwithstanding the fact na it will double our cost.
Taong 1992 din nang magkaroon ng pag-aaral sa Payatas ang VBB-VIAC Consulting Engineers na mula pa sa Sweden. Ayon sa kanilang report, delikado kung ipagpapatuloy ang pagtatambak sa Payatas dahil umabot na sa maximum limit ang mga basura rito.
Hindi yung height yung importante dyan eh, yung slope. Pwede siyang maliit lang pero maliit din yung base, so mataas yung slope mo. So kahit 50 feet yan, kung 50 feet lang din yung base niya, di ba? Matarik. Pero kung malaki yung base, kahit 50 feet yan, mababa yung slope niya.
September 18, 1998 nang pirmahan ni dating Pangulong Joseph Estrada ang Administrative Order No. 19 na naglalayong ipasara ang Payatas. Ayon kay Matay, sinubukan niyang paalisin ang mga residenteng nakatira malapit sa Payatas dumpsite. Lalo pa nung magkaroon ng paunang pagguho rito noong August 1999.
Alam nila yung risk. Alam nila. Alam mo ba nung nangyari na, they still refuse eh. Malalayo daw sila sa kanilang trabaho. Malalayo daw sila sa hanap buhay.
Wala po katotohanan yan. Sa amin doon, natural lang sa amin hanapin kung mayroon man papel o basahin. Wala po kaming natatanggap na notices o papel.
Buwelta pa ni Delia, ang tunay na dahilan kung bakit hindi maipasara ang Payatas ay dahil maraming nakikinabang sa malalaking halaga ng perang kinikita ng tambakan.
Ang kumikita diyan sa basura talaga, ang mga matataas ang posisyon sa gobyerno.
Sa kanyang sinumpaang salaysay sa Ombudsman, ibinunyag niyang si dating barangay chairman Emerita Pecson ay nagtakda umano ng mas mataas na dumping fee sa Payatas dumpsite.
Walang control, at the same time, walang authority ang barangay government para magtakda ng dumping fee na kinokolekta ng mga administrator or inassign ng mga collector ng mga property owners.
Sa pag-aaral naman na ginawa ng University of Asia and the Pacific, 2.1 billion pesos ang nakukuha sa pangongolekta at pagtatapon ng basura.
Wala. Wala. In fact, di ba nga, we're still renting yung use ng privately owned property. <laughs> Actually, ang negosyo, kung negosyo na pupunta sa mga scavengers, no? At negosyo na pupunta din sa mga dealer. Yung may mga dealer doon, may mga tinatawag na dito, itong mga redemption area ng mga recyclables. Sila ang kumikita.
Tatlong kaso ang naihain laban sa mga opisyal ng gobyerno at ilang pribadong kumpanyang responsable umano sa naganap na pagguho. Ang civil case na nasa Quezon City RTC laban kay dating Mayor Mel Matay at dating MMDA Chairman Jejomar Binay. May administrative case din na inihain sa Ombudsman laban kay Matay, Binay, Secretary Robert Aventajado ng Presidential Task Force on Solid Waste Management at dating Barangay Payatas Chairman Emerita Pecson. Sa Ombudsman din inihain ang criminal case laban kay Matay, Binay at Pecson.
Hindi siya fit na pagtapunan ng basura kasi malapit siya sa isang residential area, yung mga nakatira sa Payatas. And yet, inalaw ng Quezon City Government yung pagtatapon ng basura dito.
Mariing itinanggi ng lahat ng nakasuhan na dapat silang managot sa naganap na trahedya.
Wala kaming naging at nagiging direct participation unless our assistance is sought.
Maliwanag na lahat ng pamamaraan na hindi lamang magkaroon ng closure ng Payatas. Sapagkat sa nakita kong sitwasyon na kailangan mo talaga ng waste disposal system na environment friendly.
Ayon kay Matay, plansyado na raw sana ang isang planong magkaroon ng modernong waste disposal facility sa Payatas 5 taon bago maganap ang trahedya. Pero sa kasamaang palad, hindi naaprubahan ang mga kaukulang permit para sa nasabing proyekto.
But dun sa DENR, dun pa lamang nagkaroon na ng objection yung representative ng MMDA. At ang kanyang objection na sila daw ay nakipagkaroon na rin ng agreement sa Jancom, which is supposed to be an Australian company. Waste disposal daw ang linya nila eh, ang sa Australia. But I don't know.
Pero parehong hindi natuloy ang nasabing mga proyekto, kaya nagpatuloy ang pagtambak ng basura sa Payatas dumpsite. Naharap din sa civil case ang ilang pribadong kumpanya tulad ng Tofemi Realty Corporation at Meteor Company na kapwa may-ari ng lupa sa Payatas. Kasama rin sa kaso ang Ren Transport na isa sa mga kolektor ng basura sa Quezon City.
Well, yun nga, very sad, ano, na sampahan pa yung aming office ng civil case regarding doon sa trash slide. Imposible namin maalis yung squatter that time.
Yan din yung aming tinatanong, yun din ang tanong namin sa mga plaintiffs. Bakit REN lang ang isinama nila sa demandahan? Eh, garbage collector din lang kami. At doon din yung autorisado na pagtatapunan, doon din lang kami nagtatapon. Yun din ang tanong namin sa korte ngayon. Kaya yun siguro ang i-resolve ng korte para sa amin.
Sinikap namin kunin ang panig ng Meteor Company pero tumanggi silang magpa-interview. Isang email naman ang ipinadala sa amin ni dating Secretary Robert Aventajado. Ayon daw sa kanyang abogado, na-dismiss ang kaso laban sa kanya dahil wala umano siyang direktang partisipasyon sa Payatas. Mahigit 8 taon na ang lumipas mula nang maganap ang trahedya. Pero hanggang ngayon, usad pagong pa rin daw ang civil case na naihain sa Quezon City Regional Trial Court.
Imagine, 2000 ito nangyari, di ba? Tapos na-file yung kaso, 2000 din. Tapos nagsimula lang yung trial actually 2005 na. Kasi mabagal talaga, tapos marami pang dilatory tactics na ginagawa yung mga defendants.
I don't know. I mean, there are lawyers on both sides. There's a judge presiding over it. And I guess it's their responsibility to have the case move faster.
Kaya sa ngayon, tila mailap pa ang mahigit 3 milyong pisong danyos na hinihingi ng bawat pamilyang nawalan ng mahal sa buhay dahil sa malagim na trahedya.
Ito ay simbolo lamang ng pagkakamit nila ng ano nila na makamit ang katarungan. Itong paghahain ng kasong ito. Hindi talaga matutumbasan ng kahit ano pang kompensasyon, monetary compensation, yung mga sinapit nilang trahedya.
Na-dismiss naman ang kasong naihain sa ombudsman dahil hindi na raw nakaupo sa tungkulin ang mga akusadong opisyal ng gobyerno.
Hindi dapat ganun eh. Kasi ang kino-question mo dito yung kanilang ginawa during their tenure in office eh. Sa ombudsman naman, you can file cases na referring to or involving acts committed na kahit wala na siya sa posisyon.
Pero ang 57 pamilyang nagsampa ng civil case, desidido raw na ipagpatuloy nila ang kasong hanggang ngayon ay dinidinig pa rin sa Quezon City Regional Trial Court. Sa kasalukuyan, tila walang gustong managot sa nangyaring trahedya. Patuloy ang sisihan at turuan, habang ang mga biktimang tulad ni Jocelyn nananatiling nakabaon sa pangakong tila napako na dahil sa kawalan ng katarungan. Sa dambanang ito nakaukit ang pangalan ng mga nasawi sa Payatas Tragedy, isang alaala ng trahedyang dapat sana'y naiwasan kung hindi raw nagpabaya ang mga kinauukulan. Makalipas ang 8 taon, ito na ang bagong mukha ng Payatas. Ang gabundok na basurang gumuho, tinamnan na ng mga puno at halaman. Naging dog pound na rin ang isang bahagi nito. Ang lahat ng ginawang pagbabago dahil daw sa aral na iniwan ng trahedya. Pero isang problema ang patuloy na umaalingasaw. Ang tone-toneladang basura ng Quezon City na kailangang kolektahin kada araw. Kaya sa kabila ng mga pagbabago sa Payatas, kinailangan pa rin magkaroon ng bagong tambakan sa lugar. Ilang metro lamang ang layo mula sa dating dump site.
Quezon City, theoretically, this is based on a study made by a Japanese consultant, produces 1,500 metric tons of garbage a day, which is equivalent to 1/4 of the 6,000 metric tons of garbage produced in Metro Manila every day. And this is a study that took place before I became mayor. No? We still use it as the standing guide.
Pero tiniyak ni Mayor Belmonte na mas mahigpit na ang kanilang sistema sa bagong dump site.
It's a sanitary landfill. Ano, may mga engineers kami ron handle it. And the same rules that I mentioned, yung compacting, yung covering of soil, yung steep, yung terracing of the place, yung extraction of the water, ni-extract namin yung water at na huwag, all of these are being done as well in the rest of the facility.
Pinag-aaralan na rin daw ngayon kung pwedeng magamit na enerhiya ang methane gas na lumalabas sa mga basura. Bawal na rin daw tumira malapit sa tambakan. 20 hanggang 50 metro dapat ang layo ng basura mula sa mga kabahayan.
Bago kasi maganap ang trahedya, nakapagtatayo pa ng bahay sa mismong tambakan.
Even when we close the Payatas, which we are probably going to do in the next couple of years, definitely we will have to post guards there and put a defensive fence around it to prevent people from living in it.
Ang ilan sa pamilya ng mga biktima nagkaroon na rin ng hanap buhay sa bagong Payatas dumpsite. Tulad ni Benny Sandoy na ngayoy security officer dito. Unti-unti mang bumabangon ang mga biktima ng trahedya, hindi raw nagtatapos sa Payatas ang problema sa pagtatambak ng basura sa ating bansa. Kasama ang dalawang environmental engineers mula sa UP Diliman, tumulak kami patungo sa ilang dump sites na hindi raw malayong matulad sa nangyaring trahedya sa Payatas. Una naming pinuntahan ang Pulang Lupa dump site sa Las Piñas.
Kahit papano may sistema, pero hindi pa rin natin masasabi na ito ay isang kaaya-aya o ito dapat yung tama. So ang isa dito is meron tayong katas ng basura, no? Wala namang may napupuntahan. So papunta lang to sa ilalim o kaya diyan sa malapit, no, na river.
Kapuna-puna rin daw na malapit ang dump site sa mga kabahayan.
Pero siguro ang pinaka-ideal is mga 200, 500 meters doon sa periphery. Kung kaya nila ng 1 kilometer, then pwede. Pero hindi na maiiwasan kasi highly urbanized na nga yung Metro Manila. So kahit man lang magka-buffer zone ng mga 100 meters, 200 meters, sapat na yon. Kasi makikita mo naman kaagad yung pag gumuho yan, magsa-slide lang naman yan, hindi agad na bubulagta sa'yo. So dahan-dahan, so maaagapan.
Sunod naming tinungo ang isang open dump site sa Pier 18 na nasa Tondo, Manila. Tulad sa Pulang Lupa dump site, dismayado rin ang mga eksperto sa naabutan naming sitwasyon doon.
Ultimong napakasimpleng bagay na magkaroon ng gate. So isa yon, no? Ilalag mo si ano yung mga pumapasok, gaano kadami yung basura para mas masusing mapag-aralan kung ano ba talaga, gaano kadami, ano yung kailangan pa na gawin para dun sa lugar. Tsaka walang leachate collection system, yung mga kanal, kita natin may mga basa lang. So dapat may mga pipes na tinutusok yon para pag umulan, yung basura, papasok yung tubig, may lalabasan. In that way, hindi magko-collapse yung basura.
Umuulit lang daw ang kasaysayan, kaya ang pagkakaroon ng mas matalim na pangil ng batas at ang kooperasyon ng mga residente sa pagsunod ng mga patakaran Ay mga aral na iniwan ng malagim na trahedya sa Payatas na hindi dapat kalimutan. At para sa ilang biktima ng trahedya, tuloy ang krusada para makamit ang katarungan. Gagawin ang lahat para hindi mabaon sa limot ang kanilang ipinaglalaban. Ako po si Kara David para sa Case Unclosed.
Okay, pataas lang, bako! Pataas, pataas!
Sige pa, sige pa.